Vlog takeover. Charot! <laughs> Vlogger yarn. So, good morning. Nandito kami ngayon sa Tagaytay Mission. Ano nga ito? Center? So, nandito kami simula kahapon hanggang bukas for Pastor's Wife Conference and Retreat. So, marami ba kayong gustong malaman sa isang pastor's wife? Eee. <laughs> So, ngayon, tatanungin natin sila. Pastor Ai, anong perfume or cologne ang gamit mo? Yung brand?
Wala akong pabango kasi may allergy yung asawa ko tsaka anak ko. So, tumigil na ako magpabango simula nag-asawa ko. Pero kahapon lang, binigyan ako ng ate ko ng pabango niya. Armani. Yun lang.
Kumakain ka ng Ikaw lang, ah.
Thank you. Ayan. Sorry, isang piraso lang yung baon ko.
Eagle Division.
So, punta naman po tayo sa Eagle Division sa Blessed Life Foursquare Church. So, I have here Pastora March.
Morning po.
So, Pastora March, anong brand ng perfume or cologne mo?
Depende po sa gusto.
<laughs> Pag mayaman. Pag mga mayayaman ang kasama, pag mayaman. <laughs> Pag mahirap, mahirap na po.
Brand ko po talaga, ano, Victoria's Secret.
Wow, sabi na ibang mayaman eh.
Ngayon, ang dala ko, Bath and Body.
Wow, mabango daw po yan. O, yun. So, para mabango kay Mr.
Hindi po, para hindi tayo amoy pawis.
<laughs> Thank you, Pastora March. Ayun.